Na-experience niyo ba yung dati, yung meron kayong nagustuhang tao, tapos pinormahan nyo, tapos nireject kayo, tapos nung nagkaroon kayo ng pangalan sa showbiz, nagpapakitang motibo ulit na parang gusto na?
Ewan ko, sa akin, hindi ko naranasan yan eh. Kasi maski nung ala ko sa showbiz, marami nagparamdam eh. Oo, nagparamdam sa akin yung lolo ko, nang malamig na malamig yung hangin.
Oo, tapos sabi, "Apo, sama na, dali."
Po, <laughs> ayoko.
Ikaw, Jobert.
Ako, may gusto talaga ako pero hindi ako nakapanligaw kasi nga sobrang ganda tsaka magkalayo kami ng buhay.
Oo, magkalayo pa kayo ng muka.
Bakit patay na ba siya? Tapos buhay ka? Anong nangyari?
Hindi, mayaman kasi sila eh. Tapos nung makulit lang ako, ako yung nagpapatawa kasi sa amin eh.
Ikaw, cute ka lang. Ikaw talaga yung pinakapatawa sa grupo nyo?
Oo, puhunan ko yun.
Kasi kung ano-ano kinukwento mo, no?
Kaya ko magkwento ng
Napapanood ko ibang ano mo eh, sa YouTube. Sabi ko, kung ano-ano talaga sinasabi niya, nakakatawa.
kung ano-ano sinasabi ko.